Ayan guys, nagluto na naman tayo ng pusit. Lagyan natin itong ano, pitsay. Kasi marami kaming pitsay na hindi naluto. Lagyan natin yung pusit ng pitsay. Nilagyan ko na ng ano yan, ginisa ko sa bawang, sibuyas, luya, kamatis. Para lagyan natin ito ng pitsay. Para masarap guys. Yan. Pusit na may pitsay. Yan. Balikan natin mamaya guys. Yan guys, ihalo na natin ang pitsay sa ating pusit. Kasi sayang ang gulay guys. Kahit anong gulay lang dyan, kung masisira na, lutuin na natin kasi mahal ang gulay. Yan, balikan natin mamaya yan guys, patuyuin natin. Ayan na, luto na po ang aming ulam ngayong gabi. Pusit na nilagyan ng pitsay. Ayan, mayroon pa ho kaming pritong manok. Ayan. Kaya may mga Bisaya mahilig sa gulay. Kung anong gulay dyan sa ano natin sa freezer, ay sa rep, kung masisira na, ilagay nyo na kung magluluto kayo ng mga ulam. Kung pwede naman ilagay, ilagay natin, di ba? Hanggang dyan na lang guys. Tingnan nyo mamaya pag naluto na yan. Ayan yung ulam namin, pusit na may pitsay. Luto na yan guys. Tapos ayan, manok na pinirito. Ayan, manok na pinirito na naman. Walang kasawa-sawa na manok pinirito na naman kami guys. Ayan. Ang aming ulam ngayong gabi. Yummy yummy yan guys. Hanggang dyan na lang tayo mga guys.